At dahil nga may sakit si Alter ngayon guys, kaya ayan, binilan ko siya ng isda, no? Dahil yung binili ng asawa ko kanina na ulam guys is ginataang langka, hindi yun makakain si Alter ngayong umaga. Kaya ayan, buti na lang talaga may naglako na isda. Kaya ayan, binilhan ko na si Alter, no? At priprituhin natin at lulutuan agad natin. Dahil nga pabalik-balik yung lagnat ni Alter at hindi siya nakakakain ng maayos, nag-request siya na isda na pinirito daw yung gusto niyang uulamin. Kaya ayan, ito at ako na yung nag-asikaso dito sa kusina namin, no, para maaga tayo makapagluto, makapagsaing, dahil yung batang ayan ay anuhin ko siya guys, maaga ko siya pakakainin ng almusal, no, kasi nga papainumin natin siya ng gamot ngayong umaga. At buti na lang talaga nandyan si Ate Amshi at nagbidyo-video rin sa akin. At ito na nga, kaya kami nagtambay-tambay doon sa labas guys dahil nga burn out ngayon. O di ba, walang internet, wala lahat. Kaya ayan, buti na lang talaga nagtambay kami sa labas at nakita namin na may naglako na isda. Kaya ayan, nakabili tuloy kami ng ulam, no, halagang 250 pesos iyan. Yung pinirito ko guys is 200 pesos. Tapos yung inihaw-ihaw ko naman, sinugba sa kawali, no, is 50 pesos daw yun. Ayan, nagpapa-exercise exercise pa ako ngayong araw, no. At ayan nga si Alter guys, nagbabantay din dyan, nag-aantay sa aking pinirito nga kasi daw na gugutom na nga daw siya. Kaya ayan, ako naman is nag-agad-agad ako pagluto ng pinirito, no. At saka yung sinaing namin is ininit ko na yun dahil marami pa naman sinaing kagabi. At saka ayan na yung aking inihaw sa kawali. At dahil nga brown out ngayon, kaya ayan, flashlight lang yung aking ginagamit, no? Kasi nga madilim dito at meron kaming solar, namamatay yung aming solar. Ngayon pag pinagana ko siya, ewan ko ba dyan, naka-automatic ata yan. Kaya ayan yung ating pinirito, no? Malapit na siyang maluto at naghingi na talaga si Alter. Kasi guys, kagabi late na yun siya kumain. At antok na antok na rin yun, kaya konti lang yun nakain kagabi. At saka nung gabi na at matulog na kami, doon ko naramdaman na napakainit niya pala. Kaya bago kami natulog ay pinainom ko muna siya ng gamot, nawala-wala naman yung lagnat niya. Pero ngayong umaga is bumalik na naman ulit. Kaya ayan, ngayon patapos natin pakainin ay papainumin na natin ng gamot, no. Ewan ko ba bakit nagkalagnat itong batang ito kasi nung kinagabihan guys, pagkatapos ko maghugas ng plato is naglaro-laro pa naman na siya ng hapon na. Pero nang kinagabihan na, yung matutulog na kami, yun no, naramdaman ko na napakainit niya talaga.
At ito na nga, at nagkaroon na kami ng ilaw dito at gusto niya daw manood ng ano guys, ng TV. So binuksan ko muna yung TV, kaso nga lang is walang load kaya nagpa-load muna kami, no. At nakahiga-higa lang siya doon sa sala guys at gusto niyang patayin yung ilaw, solar lang yung ginamit namin. O ngayon maliwanag na yung ating kusina, no, dahil nagkaroon na tayo ng ilaw. At saka ayan na nga, dumikit na nga talaga yung aking inihaw sa kawali, no. Ayan, pagsasandukan ko na siya guys kasi naluto naman yung pinirito. Habang nagluluto pa ako ng iba pang pinirito is papakainin ko na siya dahil nga is papainumin natin ang gamot ng gamot yung bata. O, diba? Ayan na guys, gutom na gutom talaga siya, no. At habang nag-aantay kami ng load sa TV, ayan, binuksan ko na yung TV namin para pagka pumasok yung load, ayan, agad-agad naman nagagana yung ating TV. At nagtaka talaga kami mag-asawa, bakit kaya nagkaroon ng lagnat si Alter? Dahil nga, eh, wala naman siyang sipon, wala namang ubo. O, di ba? Bakit nagkaroon ang lagnat ang batang ito? Sabi ko nga, baka may pilay ba or nadapa siya, ewan ko. Tinatanong ko nga siya kung asan yung masakit niya. Nung sagot niya naman sa akin is, nung kumain daw siya ng tinapay na dala ko galing Catbalogan, yung galing sa Goldilocks, yun yung ibig sabihin niya na nagsuka daw siya nung kumain siya noon. Sabi ko, imposible naman na magkaroon ng lason yun dahil galing naman yun sa Goldilocks. Eh, nung isang araw pa yun eh. Kaya nga sabi ko sa kanya, eh, hindi yun magkakaroon ng lason. Kaya nag-aalala na kami ngayon ng Papa Odon, no, na kung anong gagawin dito sa batang ito, bakit kaya siya nagkaroon ng lagnat. Sabi ko nga is baka naambunan lang yan dahil nga nag-ambon-ambon dito sa amin. At nahamugan din yan siya dahil nga hapon na, nandun pa rin sa labas, nakikipag-anuhan pa rin siya sa mga tambay sa labas guys, no, nakipagharutan, nakipaglaro pa siya kahit gabi na. At kasi may kausap pa ako noon, kaya ayun, sabi ko, malakas pa naman yan siya kahapon, bakit nagkaroon ng lagnat ang batang ito? Siguro nga sabi ko is naambunan siguro to. Kaya buti na lang talaga guys, magana din siya kumain, no. Tingnan mo naman yung pagkain niya ngayon is ang maganang magana yung pagkain niya. O, di ba? At ayan, naano ko na siya pagpakain. At saka hanggang dito na lang yung ating video. Maraming salamat at sa susunod ulit nating video. And bye-bye. God bless you all. Maraming salamat. Bye-bye. Naluto na yung sinugba ko.